Magandang araw po. Araw-araw, two hundred fifty-four na Pilipino ang namamatay sa heart attack. Isipin nyo lang, every day yan. Walang tigil yan sa buong taon for the past five, ten years. Parami pa ng parami. Marami tayong nababalitaan, kaibigan, yung magulang, bigla na lang namatay sa heart attack, sa stroke. Bakit? Una-una, hindi makapa-check up sa doktor at walang pera pang check up sa doktor dahil nga uh, sa na lahat nalulugi ngayon. So, ngayon po, tuturo ko sa inyo ano yung sintomas na mukhang heart attack, ano yung sintomas na mukhang hindi heart attack, para at least matitipid nyo yung pera nyo. Ito po, ah, lalo na sa kababaihan. Ito yung tatlong traydor na sintomas sa heart attack. Tawag dito, traydor na sakit kasi biglaan eh. Kadalasan yung first attack, nakamamatay in fifty percent. So, ito yung, alam natin ang chest pain, pero merong ibang sintomas, yung parang hindi ka lang komportable, parang iba lang pakiramdam mo sa dibdib, pwedeng heart attack yon. Hirap huminga, hinahabol ang hininga, o bigla na lang nagpapawis, nahihilo, parang matutumba. Ito yung tatlong atypical, ibig sabihin hindi usual symptoms ng heart attack. Sinamarize ko na, first aid kung heart attack, aspirin, eighty milligram tablet, dalawang tableta, iniinom agad. Yan din binibigay sa emergency room. Tapos kailangan gagamutin ng high blood at diabetes. Huwag laging galit, huwag laging nagmamadali. Alam ko lahat walang pera ngayon, lahat nagmamadali at kumain ng tama. Summary lang yan. So ito po. Pag sumasakit ang dibdib sa kaliwa, maraming dahilan. Okay? Pwedeng heartburn kung paasim. Pag humihinga, sumasakit, pwede lang dito sa dibdib o pwede sa puso. Papakita ko ah. Pakita ko muna yung hindi sa puso. Ngayon, kung kaya nyo ituro, tatanungin ko, nasaan yung masakit sa dibdib? Yan ang number one question. Eh. Ang daming comments, Doc, masakit dibdib ko. Ituro nyo ang sakit sa dibdib. Kung matuturo nyo na isang daliri, o nasaan dito? Kung maturo mo sa isang point, malamang hindi yon heart attack, hindi yon sakit sa puso.
Pag masakit ang dibdib, ito ang iisipin nyo. Number one, anong klase yung sakit sa dibdib ninyo? Para bang tumutusok? Parang may nakasundot o pricking pain, stabbing or pricking pain. Kung may tumutusok ang nararamdaman nyo, ah, benign yan. Hindi yan galing sa puso. Pag tinanong ko yung pasyente, uh, nasaan ang masakit? Sabi ko, ituro mo. Pag naituro niya yung masakit, pala natin, naturo niya dito sa dibdib. Pag naturo ng pasyente, ibig sabihin, hindi yun galing sa puso. Ang sakit sa puso, hindi mo kaya ituro sa isang daliri. Ang tunay na sakit sa puso, sasabihin parang ganyan eh. Parang, nasaan yung sakit? Hindi ko malaman, Dok, nandito eh. Parang nakadagan eh. Hindi niya ma-point eh. Kadalasan nandito yung sakit sa puso. At hindi niya naramdaman dito sa gitna. Pag tinuro-turo dito, ay wala yon. Kalimutan mo na.
Pag yung sakit sa, sa dibdib ay lumalala, pag humihinga, huminga malalim, o sumakit ang dibdib, muscle pain yon. Sabihin yung muscle dito masakit, hindi sa puso. Pag kaya ituro ng isa, isang daliri ang sakit sa dibdib, hindi rin yan sakit.
Kasi ang sakit sa puso, hindi kaya ituro eh. Nasa loob siya eh. Napaikot eh, nasa loob. Ngayon, kung matuturo mo sa isang daliri, maraming may costochondritis. Pakita natin, Doc Lisa. May mga points dito sa dibdib, yung bone masakit eh. Bakit? Laging nakakuba, laging nakaupo, naka-cellphone, nakakuba yung dibdib natin, naiipit to, masakit yan pag pinindot mo. So, pag costochondritis lang, pinindot mo tong parts dito sa ribs natin masakit, hindi yan sa puso, dito lang yan. Masahe lang at exercise, pwede na yan. Minamassage ko to five to ten minutes. Pero, uh, like ngayon, marami nagko-consult sa akin. Uh, cardiologist kasi ako na sumakit ang dibdib. Sasabihin lang nila, parang sumakit yung dibdib ko nung isang araw eh. Pero parang hindi naman. Parang meron, parang wala, hindi siya sure. So, pag hindi kayo sure, pinakamaganda, magpapa-lab test tayo. Ito na gagawin, pwede na kayo mag-shortcut, kayo na lang magpa-check. E C G, okay? Mura lang E C G, kahit anong laboratory sa mall o sa labas ng mall. So, E C G, uh, kung, ang E C G mahuhuli niya mga fifty percent eh, nung sakit sa puso. Pero hindi one hundred percent. Mga fifty percent lang ang huli niya. Pero pwede na kasi mura lang. Pwede rin magpa two D echo or sa, yung dalawa lang, two D echo, E C G ang kailangan natin. So, sa mga symptoms na kakaiba, tulad na sinabi ko, yung iba hirap lang huminga, yun na yun. Parang iba, parang nasusuka, parang pinap-, yan, biglang pinapawisan, nahihilo. Ibig sabihin, bumabagsak ang blood pressure nun eh. Pinawisan, nahilo, nagko-collapse, mababa ang blood pressure. Hirap huminga, at iba yung pakiramdam. Sa mga lalaki, pwede rin kakaiba. Bukod sa chest pain, nahirapan huminga. Minsan ang sakit, banda rito sa likod, banda sa baba. Sa babae, mas kakaiba pang symptoms ng heart attack. Parang nangangasim, biglang nahilo, pinapawisan, laging pagod, nanginginig. Uh, basta alam mong kakaiba yun. Parang mararamdaman mo, parang iba eh. Oo. Tapos, para malaman natin kung magpapa-check up kayo o hindi, siyempre mahirap magpa-check up, mahal din. At i-risk profile. Sa mga nakikinig, risk profile. Sabihin ng risk profile, kayo ba ay high risk o low risk sa heart attack? Kung kayo ay less than thirty years old, babae, Tapos, hindi naman naninigarilyo, wala naman bisyo, sumasakit dibdib mo, thirty, babae, sumasakit dibdib, malamang hindi yan heart attack. Malamang hindi yan sakit sa puso. Napakaliit ng tsansa. Hindi ka naman naninigarilyo, wala kang bisyo. Young female, halos wala. Pero sa kabilang banda, ikaw ay lalaki, more than fifty years old, forty to fifties, may high blood, malakas manigarilyo, mataba, lagi nagmamadali, laging galit. Pag ganyan ang risk profile mo, fifty years old, lalaki, diabetic, tapos may konting pananakit lang, kahit sabi mo may konting-konting pakiramdam lang, papacheck na lahat yan. Check na ng E C G, two D echo, blood test. Bakit? High risk siya eh. High risk eh. Kasi sa ugali pa lang, sa lalaki kasi mas uh, nagkakaroon ng heart disease, may high blood siya, mataba siya. So lahat ng factors para magbara yung puso niya nandun. Kaya konting sintomas lang yun na. Bukod sa usual, tigil sigarilyo, bawas sa matataba at maalat, ito pakita natin, Doc Lisa, ang personality pwede rin mag-cause ng heart disease. Anong personality? Yung sobrang nagmamadali. Yan. May, may taong ganun, laging agad-agad, ngayon na agad, pupunta na agad, okay? Laging nagmamadali. Pag laging ganyan, buong araw, mas nagko-cause ng heart disease. Daming bisyo, alak, sobrang alak, sigarilyo. Laging stress, laging galit, constitutional, uh, mataba. Okay? So, ayaw, hindi ko naman sinasabi magtamad-tamad kayo. Pwede naman kasing easy-easy lang, tuloy-tuloy lang, pero tuloy-tuloy yung gawa mo. Kasi lalo nagmamadali, lalo lang nai-stress yung katawan natin. Ano ang gamutan? First aid sa heart attack? Paupuin. Ganito yung position. No? Ayan, no? Taas ang paa, relax lang, upo. Dapat medyo mataas. Yan, mga forty-five degrees, tawagin ng ambulansya, punta o dalhin sa ospital. Walang choice eh. Pag heart attack, kahit may COVID ngayon eh, kailangan. Paggising, binibigyan ng aspirin, eighty milligrams, two tablets. Monitor ang blood pressure. Tapos, dalhin doon. Takot tayo na biglang huminto ang puso. Okay, sana nakatulong tong tips ko. Like and share po para makatipid at makaligtas ng buhay nyo sa heart attack na dumadami ngayon dahil sa stress ng quarantine, walang pera, ang daming iniisip, ang daming di pwede gawin. Uh, yan ang nagko-cause. Kaya mas deadly pa nga to, more than two fifty a day ang namamatay sa atin sa heart attack. Ingat po.